Yes! Hello guys! Dahil umabot na ng ten K subscribers ang aking YouTube, ang subscribers ng aking YouTube channel. So gagawa ko ng motorcycle parts monogram para sa aking ten K subscribers. So let's go!
At ito nga pala guys, medyo fast forward tayo, medyo bilisan lang natin ng kaunti para di naman tayo humaba dahil ito ay pasasalamat ko lang naman sa aking mga masugid at mga supporters, subscribers. Maraming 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 salamat sa inyo lahat. Yan, mga iba't ibang lahi po ang ating mga subscribers, ano, nanonood na aking mga video. Thank you very much for your all your supports. Ayan. So sana huwag kayong magsasawa na manood lagi ng aking mga videos sa, sa, uh, sa ngayon, di pa naka-sit up yung mga videos ko. Uh, kumbaga, si ano pa siya, uh, tawag doon, yung random. Ayun, hindi pa siya tuloy-tuloy, ano. So, ayun, abangan nyo lang guys dahil medyo busy. Ito, in-upload ko lang to dahil matagal ko na rin nagawa to. So matagal ko nang gustong i-upload, nga lang busy talaga. Alam nyo naman, ang iyong lingkod ay mayroong apat na anak at may dalawang college na pinapaaral. So medyo ano na lang to, pag nagkaroon ng time, ayun, saka lang ako nakakapag-edit. So medyo mahirap po talaga dahil pagod na pagod po ako. Yan, ang ginawa ko po dito ay motorcycle parts, ano, yung mga scrap na, ano, na monogram. So ayun guys, uh, ten K na tayo. Pero sa ngayon, ano na, ilan, ano na lang, ilang tawag na to, ilang hakbang na lang. Abot na rin tayo sa eleven K subscribers. So ayan guys, thank you sa lahat.
At ito nga guys, dahil umabot tayo ng ten K subscribers, so bibili tayo ng cake bilang handa. Ayan, gagawa natin siya ng ten K subscribers yung cake natin. Lalagyan natin ng dedication. Kano to?
Three seven.
three seventy. Ano yung anong flavor?
Choco choco.
Gusto, tapos itong mga kwan, yema.
Three twenty.
three twenty. Dito na lang. Ayun na lang daw. Tapos, pwede ba sulatan? ten K. ten K.
Hmm, yan.
Okay.
Ah, ito.
K.
Ito pa, oh.
May sasama ka na. So, ito na. Mag-unboxing na ako ng aking cake!
Ito na guys! Teng! May candle pa oh. May candle pa. Super cute naman. Ang cute naman talaga. Lapit. Ayun oh. So, sindihan natin yung kandila. So, ayun guys. Sa dami ko rin pinagdaanan, akala nyo ba madali ako puma-, na madali napasok ang ano, madali kong napasok ang YouTube, ang, ang, ang YouTube. Ayun, nabubulol-bulol na ako. So ayan oh, ayan yung mga ebidensya katibayan na matagal, may nahirapan ako dahil dito. Apat na Google AdSense yung dumating sa akin. So hindi ko na-receive, pero isang Google AdSense lang ang kinailangan dito. Naka-sell pa, hindi pa nabubuksan yung mga pin. Pero importante talaga na pin is yung isa. Isa lang naman ang kailangan. So hindi ko lang alam kung magkakapareho sila ng pin ano. So yun guys, umabot na ako ng ten K. ten K subscribers. So ayun guys, maraming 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 salamat sa lahat na inyong suporta ano. So ayan, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na to. Dahil ano, kahit na ganun, paunti-unti lang kasi alam ko naman, hindi naman ganun na nagbabiral yung video ko, pero at least kahit papaano, meron akong mga selected, selected video dyan sa aking YouTube channel na talagang napapanood, napapanood. So yun yung mat-, mataas ang kita, yun kumikita talaga. So yun guys, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So mag-subscribe ka na. So yun guys, thank you. Maraming maraming salamat sa lahat. Oh, sige, okay na, lapit.
Mm.
Yan. Happy ten K subscribers, Maki and Makoy. So magpapalit ako ng pangalan dyan guys. Tumba na.